Yun, dito kami ngayon sa diversion ni Lino. So, nag-ano kami dito. Pahinga muna kami kasi ano, katatapos lang namin kumain ng ano, buko na may gatas. So, ayan o. Di nakaubos si Lino. So, ayun o, dito tayo ngayon sa diversion. Dahil ano na, hindi na mainit. So, pasyal-pasyal kami ni Lino nga dito sa diversion. So, ayun, dito naman tayo ngayon sa tulay. Oh, ganda ng ano, pagkaupo ni Lino. Di pa daw siya makahinga sa pagkabusog. <laughs> So, ito yung tinatambayan namin lagi ni Lino. Ito yung sa diversion na tulay. Tapos yung doon naman sa kabila, yung putol. Yung lagi nating binablog. So ngayon dito muna kami sa bagong tulay. So, oh, ang ganda ng paligid oh. Yung palibot niya oh. So, ano na kasi, mga mag alas 6 na. Kaya medyo ano na. So, ayun, dito kami sa highway. Dumadaan mga sasakyan. Hindi nakasama si Justin. Ha? Papapdol! Umuuga yung tulay mga kaskupi. Pag dumadaan yung mga sasakyan.
Tara na, tara na.
So, ayun, doon na naman kami sa ano, sa kabilang tulay mga kaskupi. Doon sa may putol na tulay. Ito kasi nga tulay dito. Ito yung ano, yung bagong tulay sa diversion. So ayun. Yun, dito naman kami ngayon sa putol na tulay. Yung kung saan yung ano, yung sasakyan dati ba na binalita, yung na KMJS. So lagi namin itong pinapasyalan dahil malapit lang naman sa amin. So ito yung ano, yung tulay na to. So ngayon wala nang mga nakatambay dahil ano, medyo hapon na. Tsaka walang pasok. So pag may pasukan, marami ditong nakatambay ng mga estudyante. Ah, mayroon naman kanina pero umalis din agad. So ayun o, maano, tahimik ngayon.
Huwag kang tumalon din ha. <laughs> So, ayun. So, yung kabila, ito yung ano, yung 14. Doon yung bahay nila ni Mama sa itaas. Oh, doon pala do. Yung may maraming bahay sa itaas. So dito, so wala na, putol na ito. Tulay. So, yung papunta doon sa ano, sa amin. Yung may nagtitiktok mga kaskopyo. Sus, nakakalula oh. Pag nahulog.
Patay.
<laughs> Wala na kasi ano dito, nakaharang. So, ano, ganda ng ano, bukid oh. Yung sa kabila mga kaskupi, doon yung pumunta si ano, si Master Gala. Yung pumunta siya sa ano, sa Biringan. Diyan siya nag-arkila ng ano, yung pambot. So, kaso di din natin nakita saan kaya sila pumunta nun. Papuntang Pagsanghan siguro. Mag-shoutout pala tayo ngayon mga kaskupi sa ating mga solid viewers. Kay Kuya GB, kay si Gigi Las Marias, si Windro Bucal, si Alvin Malasaga.
Jun Diaz.
Shoutout pala kay ano, kay Nicasio Diaz, si Junjun ba? Pa-shoutout siya. Kay Junjun, shoutout sa iyo. Tsaka kay Christopher Banalo, shoutout. At saka kay Bike Tayo. So yun, may isa shoutout si Lino dito. So dito kami ngayon sa tulay oh, nag-ano. May shoutout. Sino shoutout mo, Lin?
Shoutout po pala kay Nicole Vicente TV at saka shoutout po pala kay Richard Ortega.
So ayun oh. Ganda yung ano namin dito, pwesto. So ayun, huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe.
Scoopy Ronda Vlog!
Yun, God bless. Bye bye.
Bye!